Ah, tama yun, tama. Shirt mo!
Kaya ka naman, Ray.
Ganda mo, ano? Sinungaling ako eh. Kung ano?
Pinagsabihan ka na ng mga babae.
Hindi na, hindi na.
Ay. Balu mo malasakit ku.
Mamayang gabi, ang ice cream.
Kaluguran da kaetang mo.
Ang pinabi mo! Ang pinabi mo!
Ay. Sorry. Okay na?
Oo.
Hindi mo kakainin?
Hindi na.
Kainin mo na ako, guys.
Ikaw sa spoon fork.
Uy, kunin ko na lahat to, ha?
Sarap. Ako na. Kanan ke?
Kanan ke.
Oh.
Kanan ke?
Kanan ke.
Kanan ke ka?
Nabubluetooth ko na yan kahit di na ako nakatingin.
Kanan ke ka?
Kanan me, Kit. Kit, kanan me.
Ang balo mo?
Kanan ke rin. Binigyan niyo pa ako, ano?
Ray, tapon mo to.
Binigyan niyo pa ako. Puro sibuyas.
Eh, hindi ako nagtira niyan, ha? Tatlo lang kinuha ko.
Na-bluetooth ko yan.
I know.
Minsan gwapo, minsan hindi.